Tumama ka sa ending, ang taya mo eh 5-5.
Lilay. Oo.
Yung laban ng Ginebra talkandtex.
Biyernes yun.
Ang taya mo magkano? 10 piso.
Oo.
Tapos ang taya mo eh 5-5. Alaga mo yung numero na yon. Pongpiang. At tumaya ka doon sa Zapote.
Oo.
Tapos ay tumama ka kasi ang score ano eh 85-95, lamang ang token, panalo ang talkandtex, nag-champion. Pero yung tama mo hindi binigay sa iyo.
Eh,
Pero ang pinangako ibibigay sa iyo 500 lang.
kaya bago Oo.
Pero dapat ang makuha mo doon, 'di ba dapat ano yung 900?
Pero wala pa sa
Kasi taya mo 10 piso eh. 10 piso ba taya mo?
Oo. Pag sa iba mga ano, mga
Eh tapos hindi pa binibigay hanggang ngayon.
oh, hindi pa, sabi hindi pa.
Putang nang yan. Huwag ka naman tumaya doon, pero sana makarating to eh. Kailan? Tige, nasa Imus tayo eh. Doon ka sa Zapote tumaya eh. Ang layo naman kasi ng pinagtatayaan mo eh.
Dami dami din sa amin pangala dati nung araw.
So, eh kasi nagtatrabaho siya sa palengke ng ano eh.
Ngayon hindi ko na.
Palengke ng Zapote ka ba nagtatrabaho?
Oo. Sa kabila.
Sa kabila, Zapote kabila.
Oo.
Nagtutulak ka ng kariton. Tapos ang sabi sa iyo, ang ibibigay niya na lang 500. Tapos hindi pa binibigay hanggang ngayon. Eh Lunes na ngayon. Biyernes man yung laban. Biyernes, Sabado, Linggo, tatlong araw na. Di ba? Nako. Disgrasya. Eh, punta mo na lang mamaya. Huwag ka na sumama sa akin sa ano. Sa may sasama ko sana sa ano. Bibili kami ng buhangin.
Hindi, sa bibili buhangin.
Ha? Di ba bibili nga tayo buhangin? Palagay nga dyan at may bagyo nga.
Oo, hindi lang.
Yung sandbag.
Hindi kami bibili.
Dalawang bagyo sunod eh. Tayo na lang ang bumili ng ano. Kasi wala namang flood control eh. Tayo na lang gagawa ng flood control natin. Ilalagay dyan sa ano ng pinto. Tsaka doon sa may sa gate.
Hindi ba mo talaga yan?
Bibili ako ng 50 sako. O, punta mo na sa iyo na, Denny. Oh. Tanghali na kamo.
Takot sila.
Sino yun?
Yung pagka
Hindi ko kilala kung sino. Wala naman si Tibik, nasa Japan.
sino?
Si Mayat, nasa Japan din.
Bakit?
Oo.
Ayun, ayun, kung sino ba yan?
Eh, baka yung anak, si Carlo. Baka si Carlo yan. Hindi kasama si Carlo eh. O baka si... Dapat pala bang ano, i-report sa barangay yun para...
Hindi,
Ano nga pangalan? Lilian? Lily?
Lilay.
Lilay.
Oo.
Dapat i-report niya sa barangay kasi
Bago kami tao.
Hindi binigay yung tama.
Eh, tumama tao, hindi binibigay. Barangay, ano ba nakakasakop na barangay doon?
Oh, di ba sa kanila doon? Bako sa kanila. Bako, sa may barangay na ko.
Bacoor, yung sa Pote kabila. Ah, oo nga, oo.
Oh, yes, bako sila.
Oo nga, oo. Kasi doon siya nagtatrabaho nga sa palengke na yun.
Sa amin sa ano yun, may mga biyahe packing.
Oo nga. Eh, dapat may report yun sa barangay. Tumama ng 900, eh hindi na binigay. Mabuti nga, o konti lang tama. Nandun.
Kaya mo na. Sabi ko.
Laging naluloko, taya ka naman ng taya. Dapat huwag ka nang tumaya doon.
Usapan namin, kung tatay yung ano, yung 500 kasi alaga yun eh. Yun, lumabas kami, lumabas ko, bibigay tama.
Nako.
Kasi mga tayo niya, puro kopya. Kasi yata kasi ng iba.
Alaga mo yung pongpiyang.
Lahat ng kopya.
Lahat ng pongpiyang alaga mo.
Wala.
Eh, tumama nga yung pongpiyang, yan, 5-5 eh.
Oo, katulad yan, yan.
Eh, report mo sa barangay yan, pagka ganyan. Kung malapit lang eh, sasamahan kita sa barangay. Alam, malayo.
Oo, malayo.
Nasa Imus tayo, Bukundala eh. Hindi ko alam yung barangay doon.
Barangay sa barangay ng ano, Bacoor.
Oo nga, sa Bacoor.
Yung sa may tulay.
Magpasama ka doon sa mga, wala ka ba mga kaibigan doon na pwedeng sumama sa'yo sa barangay?
Meron dyan siya, ano, yung pamangkin ni ano.
Para matigil na yung ginagawa niya na ganoon. Hindi naman.
Eh, pag yung pamangkin ni ano, pamangkin ni Rod. Sabi